Kinilala ng Bureau of Local Government Finance or B L G F BARMM ang lokal na pamahalaan ng Sultan Mastura sa isa sa pinakamahusay na L G U sa buong rehiyon sa larangan ng Revenue Collection at Records Management. Ang kwentong husay mula kay Jen Garcia.
Tinanggap ng lokal na pamahalaan ng Sultan Mastura ang Plaque of Recognition for Excellence sa Collection Efficiency matapos makamit ang rank two sa buong rehiyon. Nagtala ang bayan ng one hundred eighty-nine point three seven percent na collection efficiency na may locally sourced revenue na one million three hundred twenty-seven thousand four hundred twenty-three point six nine pesos laban sa taunang target na seven hundred thousand nine hundred fifty-four pesos para sa fiscal year twenty twenty-four. Tumanggap din ng parangal ang Office of the Municipal Assessor ng Sultan Mastura para sa Outstanding Records Management Practices. Pasok din ang lokal na pamahalaan ng Sultan Mastura sa hanay ng mga nangungunang tagapag-ulat sa BARMM matapos makamit ang rank three para sa Outstanding Performance in B L G F Reporting dahil sa maagap, wasto at kumpletong pagsusumite ng quarterly report on Real Property Assessment. Ayon sa L G U, ang organisadong disiplina sa pag-uulat na ito ay nakatulong umano upang higit pang maging maayos at epektibo ang operasyon ng Real Property Assessment sa buong BARMM. Ang magkakasunod na parangal ayon sa L G U Sultan Mastura ay patunay umano ng dedikasyon ng Sultan Mastura sa good governance, fiscal accountability at patuloy na pagpapaunlad ng lokal na revenue systems, isang manifestation anila ng responsableng pamamahala at matatag na pagsunod sa mataas na pamantayan ng serbisyong publiko. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.